Handa umanong humarap si dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa hearing ng Senado kaugnay ng war on drugs ng nakaraang administrasyon. Samantala, pinuri naman ni Senadora Risa Hontiveros ang recalibrated na diskarte ng Philippine National Police sa kampanya kontra iligal na droga. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Matapos ang mga mabibigat na alegasyon ni dating Senador Antonio Trillanes nang humarap sa Quadcom hearing ng Kamara laban sa mga Duterte, inaabangan din ni Senadora Risa Hontiveros sakaling ipatawag din si Trillanes sa pagdinig ng Senado hinggil sa drug war. Pero kabaliktaran nito sa isa pa raw resource person.
I am looking forward na makadalo si uh, dating Senador Sonny Trillanes. Uh, the way I am not looking forward na dadalo yung isang tao dyan, pero mabuti siguro kung dadalo siya ulit uh, dahil siya po talaga yung front and center nitong uh, war on drugs at extrajudicial killings.
Sagot ni Trillanes, bukas siya na dumalo sa pagdinig ng Senado. Kinumpirma rin ng dating senador na ipepresenta niya sa pagdinig ng Senado ang mga pinresenta sa Quadcom ng Kamara. Pero ayon sa chairperson ng Blue Ribbon Subcommittee na si Senate Minority Leader Koko Pimentel, ang iimbitahan lang nilang resource person ay mga may personal knowledge tungkol sa war on drugs ng nakalipas na Duterte administration. Nang tanungin ng direkta kung hindi ba iimbitahan si Trillanes, sabi ni Pimentel, kailangan muna nito ng affidavit na nagdedetalye ng kanyang testimonya. Wala pa rin daw schedule ang susunod na pagdinig at i-schedule lang ito kung ang subcommittee ay bibigyan na ng kapangyarihan upang mag-contempt, bagay anya na wala sa ngayon.
Kung kakayanin sana ngayong buwan para mabigyang daan ng isa pang, kung huli man, na hearing sa susunod na buwan ng Disyembre. Uh, anim na taon po uh, nangyari yan at sabi nga on the ground, hindi pa talaga totally tumitigil.
Pinuri naman ni Hontiveros ang kasalukuyang diskarte ng P N P sa war on drugs, kung saan iginiit ng P N P ang recalibrated approach nito na hanggat maaari ay makaiwas sa mga engkwentro. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.